So, ewan ko ba't ginawa kong ano, COO ba yun? Chief.
Akala niyo joke-joke lang. Hindi.
Get ready for social melodies and musical magic. Give it up to Kileng TV. I would like to give you a very warm welcome to this grand launch of our Create TV Management Incorporated. Come on, tell them you look good today. Okay, kumanti.
Ito dati. As in, way back ilang years, pangarap lang namin i-connect yung mga content creators, yung mga brands, ibigay nyo for our company. And medyo marami pa akong gustong sabihin, pero later on kasi may di-discuss din ako para mas maintindihan nyo kung ano si Management Inc. And let's make legacy together.
Our social media influencer with a total of 12 million followers and subscribers across all the platforms. Grabe, ang dami. The loving, loyal, and faithful husband of Lovely Lang Malakas and the head and founder of Team Bugok from Pulilan, Bulacan. Let's all give a warm applause to Mr. Norvin De La Peña.
Welcome nga pala sa grand launching ng Create TV Management Inc. Yun, nakakatuwa kasi ang dami nagpunta. And maraming salamat sa mga brands na nagtiwala at yun, sumali kagad sa Create TV Management Inc. Ano nga ba ang Create TV Management Inc. sa amin? Yun, nakilala ko siya, siya nag-ayos ng mga pages namin, violations, hanggang sa yun, ginawa na nating parang business to para maging legal lalo na sa mga content creators na kagaya namin. So, ewan ko ba't ginawa kong ano, COO ba yun? Chief Operation on Board ba yung boss? Hindi kasi sumasang-ayon lang ako lagi kila Sir Renmar, kaya yun, nilagay ako COO. Yun, maraming salamat sa nagpunta rito sa Create TV Management Inc. And sigurado may tatawagin pang mas bigatin sa akin.
Capinpin Brothers from Cabanatuan City and the founder of Surge Apparel. Let's go and give it up to Mr. Gavin Capinpin.
Akala niyo joke-joke lang. Hindi, ayaw po kasi maniwala nung pamilya ko na parang sabi ko po kasi ngayon, kung man lang ako, nilagyan na lang nila ako ng pangalan pero mabagsik. Opo, ayan po, isa po ako sa, sabi nga nila, kumampi ka sa malakas. <laughs> Ayun, kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng content creators din po na nandito, sa lahat po ng mga sumusuporta. Kasi po ginawa po ang Create TV Management para po makatulong sa bawat isa. Pay po natin lahat yan. Maraming maraming salamat po. Thank you, mga panyero!
Courtesy, by the way, by Bagari Food and Wine. Alright.
<laughs>
Congratulations to Mark Lawrence Macdao. Okay, approach the people in our side teams. Louis Andres Santos, come on here on the stage. Okay, one more from the three.
Mga Nancy Andre.
Now hold your horses and see me. Beautiful. She's a member of Team Bugok, is well known for her captivating dance, comedy, Dai Makulay.
Ano makukuha doon?
The two that are get ready for soulful melodies and musical magic every time they hit the stage. It's Jamie and Genesis, everyone. Give it up to Kilengtv. Iboto si Kileng. <laughs> Alright, she's known for public prank games alongside Benusa. Now that the most spectacular entrance has been witnessed, it's
So appreciate all your efforts. To those content creators or creative talents na nakahit ng 1 million followers
Circle Award. Now, what is that?
represents the social media platform you are using. The Facebook or Meta, the TikTok, okay? Instagram, and the YouTube. Okay? Lahat mga content creators or creative talents na makakakompleto ng apat na emblem na yan. Creative Award!
Yes!
So once again, let me present to you our
Okay, let's unveil. 3, 2, 1. Our Creative Awards, ladies and gentlemen, just like that.
Po sa inyo, yan yung mga talent ng Creative Management. Una sa lahat, gusto ko po magpasalamat muna kay Lord kasi hindi namin in-expect na magiging isa kaming vlogger, yung mga blessing na natatanggap namin. Mga pinsan mo, mga kapatid mo, tinulungan mo yung mga taong nakapaligid sa'yo. Third, kay Sir Edmar, malaking utang na loob po ito kasi kung hindi dahil sa inyo siguro wala nang bugok. Kasi talagang nawalan na kami ng pag-asa na mag-content kasi nga nagka-problema yung page. And I thank you.
Yes naman!
Una sa lahat, maraming salamat Sir Ed sa award po na to sa Create TV. Sa pagbibigay po ng nanginginig ako. Sana lahat po tayo mga masaya po tayo sa simpleng pamamaraan lang dahil iisa lang ang buhay. Yun lang po. Ingat po tayo lagi.
Maraming salamat, Tito Noel. Grabe. Vin FPV!
Of course. The man speaks. Congratulations, Mr. Vin. Have your
Maraming salamat sa lahat ng mga content creators na nandito, saka sa mga business owners, and pati sa guests. So yun nga lang, big thankful ako sa'yo, Sir Redmar, tulad ng sinabi yung asawa ko, si Lovely, anghel na pinadala sa amin para magpatuloy mag-content. Kasi siguro marami rin kaming taong napapasaya kahit puro kabugukan lang yung ginagawa namin. So yun lang, sa mga content creators na nandito, magpatuloy lang tayo para makompleto ang Dragon Balls.
Giant ang baril! Pink na pink naman yung baril niya. Iputok mo nga.
Hindi, kaibigan ko si Tito Noel eh. Pero baka maging Red Army ito pag nabwisit ako.
Red Army! Yeah, pass, pass daw, pass. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Yeah. Kiss, kiss, kiss! Kiss! Kiss mo. One, two, three!
Ayaw, ayaw. Ikaw na lang kumis. Huwag ka magsiselos.
Sorry. Nagagalit. Ayan. Ano ba kasi si Kiling? Dito lang yun. Uy! Andiyan ka pala, eh. Ano ba ginagawa mo kasi? Para ka namang ano dyan eh.
Nanalo ko dito.
Saan ba yan? Ano ba yan?
Sana to eh.
Ha?
PH Love.
Patingin.
Ayun, nanalo ko 49,473.
Huy, gagi. Bigyan mo akong balato.
39 yun, gaga.
Bigyan mo akong balato.
Siyempre, ayan oh, may mga laro dyan ay. Super Ace, Golden Empire, marami pa iba. Ito yung dito ko nanalo, boy. Oh.
Saan?
Ayan, ayan, dyan ako nanalo. Ito, ito, ito.
Turo mo sa akin mamaya.
Ayan oh, ayan oh.
Ay, sa Mines.
Sa Mines ng PH Love yan, boy.
Swerte nga daw dyan. Sabi nga nila.
Dyan. Tsaka mabilis mag-ano dito. Mag-cash out.
Kiling, magkano tataya natin ngayon?
500.
500, aba, 500.
Ayan, ganyan lang. Ayan oh.
Ay.
Tapos ito lang.
Ayan.
Oh, tignan mo, yung 500 mo, tignan mo kung magkano tama ah. Oh, 8.
Ala, 820.
Oh.
Bakit ganun? Ang bilis naman ng pangyayari.
Diba? Oh, tapos isa pa, sige. Isa pa, para ano tayo.
Oh. Oh. Sere.
Yeah.
Oh.
Ay!
Ayan na.
Gagi ka!
Diba?
Magkano, magkano?
Oh, tignan mo ulit. Oh, 1,000. Yung 500 mo, naging 1,000.
Yeah.
<laughs>
Di, nanalo ka ng ano, 1,380?
1,380 ka kagad. Dalawang ano lang yun.
Huy!
Dalawang laro lang. Oh, di ba?
Balatuhan mo ako ngayon.
Siyempre, gusto mo ng balato?
Mabalatuhan mo ako. Oh.
Siyempre, sasama kita sa comment section. Ang gagawin mo lang, screenshot tulad ng gagawin nila.
Oh.
Tapos mamimili ako sa comment section. I-screenshot lang nila yung GCash nila tsaka yung number nila.
Hoy, piliin mo ako.
Ba, siyempre, pipiliin din ako. Ano ka ba? Mas marami yung pamimigay natin ngayon. Laki ng kakasaut natin ngayon.
Eh!
<laughs> So, ganoon lang guys ang gagawin nyo. Kaya yung ano ko, link ko nasa comment section. Sige na, mag-ano na kayo. Ako nagsasabi sa inyo, madali mag-withdraw. Sheesh!